Halika dito, dali, halika. O, dahan-dahan lang ha. Wow, ang galing na maglakad ni Jairus. <laughs> Solo na yan. Oh, oh, lumapit pa sa akin. Kiss daddy, kiss. Kiss muna. Mm. Oh, nagpapakiss pa yan. Mm. Ano na siya ngayon? Oh, ay, umakyat naman. Binibidyoan nga kita eh. Ayan, kunin mo yung bola. Dali, laro tayo. Throw the ball, catch the ball tayo. Dali, kunin mo. Wow, ang galing na maglakad ni Jairus. <laughs> One year old and three months pa lang yan. Oh, tibay na oh. Oh, marunong na siya mag-isa. Halos ngayon lang kasi namin siya pinaglakad mag-isa. Lagi kasi namin siya nga ano, ah, hawak-hawak lagi sa damit, sa, o sa kamay. Oh, marunong na, dahan-dahan lang yan oh. <laughs> Nakatawa naman. Jairus, oh, dali, ano, akin na yung bola, dali, akin na. Akin na yung bola, dali.
Throw the ball, catch the ball, dali.
Nanood kasi siya ng Miss Rachel na paborito niyang palabas. Okay, dito, akin na, dali, akin na. Akin na, dali, Jairus, dito, kay Daddy. Oh, Daddy, oh. Jairus, akin na yung bola. Ayan na, ayan na, ayan na. Busy kasi siya kay Miss Rachel. Wow, ang bait naman. <laughs> Yan, first time niya maglakad ng solo. Oh, dahan-dahan lang siya eh. Pero pagkapit namin yan, talaga tatakbo yan. O, sige, subukan natin. Dali, oh, dali, oh, takbo, takbo, dali. Oh, oh, bilis maglakad, oh. Oh. <laughs> Pag hawak-hawak namin yan, mabilis yan. Mayabang yan eh. Oh, alam niya kasing hawak-hawak siya. Oh, oh. Ah, dali, kunin mo, dali, kunin mo, kunin mo. Ah, dali, kunin. Ah, dali. Throw the ball. Catch. Ay, bibitawan kita, ha. Ah, ito na, ito na. Oh. Ah, ito na. Oh, dali, oh. Ah, dali, hawak. Hawak kita, hawak. Oh, dali, kunwari, papakita natin, hawak kita. Ang bilis niyan, maglakad. Oh, dali, kun-, kunin mo yung ball, kunin mo yung ball, dali, kunin mo. Oh, dali, hawak kita. Oh, hawak. Oh, ang bilis maglakad, oh. Oh. <laughs> Tumatakbo pa yan minsan, pag hawak-hawak namin. Oo, kunin mo, dali, oh. Oh, bibitawan ka na ni Daddy, bibitawan na kita, ha. Oh, bibitawan na kita. Oh, dali, oh, hawak na. Hindi na kita bitaw, ah. Ay, hindi na kita hawak, ah. Dahan-dahan lang. Yay! Marunong na siya, no? Dati kasi habol-habol kami, nakahawak lang lagi dito, oh. Oh, galing na maglakad, oh.
Gaganyan pa yan.
Oh, oh. Ayan, oh, ang dami niyang laruan, oh. Oh, kalat-kalat yung laruan niya. Oh, dali, oy, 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 oy. Ayan, outbalance ba siya?
Diyan lang sa ano ko.
Ayan, dali. Oh, dahan-dahan lang. Up, up. Dahan-dahan lang, dahan-dahan. Hmm. Ah, sisipain mo. Oh, sipain mo, dali. Ay, naku po. Hmm, tignan, <laughs> tawa siya. <laughs> Nagnatatakot siya eh, pag matutumba siya eh. Alam niya kasi. O, dahan-dahan lang ha. Hawakan muna kay daddy. Hawak muna. Hmm. O, dahan-dahan lang ha. Hindi kita hawak. Dahan-dahan lang dyan, dahan-dahan. O, pag pumunta siya kanila Bellamy, magaling na siya maglakad, no? O, <laughs> wag lang siya tatakbo, talagang matutumba kasi siya.
Mm, one year old and three months na yan. Naglalakad na talaga ng solo yan. Oh, ang galing ah. Oh, hindi pa natutumba, no? Wala. Talagang batak yan. Oh, naglalaro siya. Oh, bola. Batak na talaga yan. Oh, hindi kita hawak ha. Oh. Mm. Bye-bye na, bye-bye, bye-bye, bye-bye. Bye-bye daw. Oh. Bye-bye. Bye-bye na, bye-bye.